Diyos ko. Pangalawang araw ko nang nararamdaman ito. Di ba, pag mga bata tayo, ba't mo pango ilong ko, ba't ba ganun? Pero ngayon, siyempre, nawawala. Kayo ba? Sa tandaan niyo yan. <laughs> Di ba, naiisip niyo pa rin na, Lord, ba't mo nang binigyan pa ako ng ganitong ilong? Bakit niyo binigyan ako ng ganitong mata? Bakit binigyan niyo ako ng ganitong short legs? <laughs> Ay, nako. Sobrang init. Dinalaw natin si kaibigan Banak. Papahapangin lang kami rito. Parang mas ano dito, mas, mas maganda yung part na to kasi meron kang parang maliit na park na pwede kang magpa, ano, magpahinga muna. Mahangin, ang lalaki ng puno. Then meron silang church. Dun sa amin ay wala. Pero syempre, mas malapit yun sa bayan, so mas madaling pumunta ron. Kahapon ay ako'y parang nagsisentimiento. Parang ako ay nabalik yung tampo. Tampo ba? Ang hirap pa magtampo sa ating Panginoong Hesus. Parang ang dami kong ano, ang dami kong mga nararamdaman, nararanasan. Huwag na yung iba eh, kasi yung iba naman kagagawan ko eh, kagaya ng sa liver. Nung una-una, hindi ako makontrol sa pagkain, nagyoyosi, umiinom ako ng college. Kaya lang, natigil ko na yun. Tagal ko nang di umiinom, siguro thirty years ago na. thirty years na. Ang pag-yosi ko since two thousand twelve, natigil na rin. Yung ano lang baga, yung parang ang daming ibinigay sa akin na parang, siguro pa normal lang yun minsan na parang, Lord, bakit naman na may ganito ako, bakit naman may ganun? Pero siyempre, love natin ang Panginoon. Man, mano yung ating trust? Binibigyan naman tayo ng mga bagay na alam niyang kaya natin, mga bagay na makakapagbigay sa atin ng leksyon, mga bagay na makakapagbigay sa atin ng tapang para magpursige pa more. Yun. Ang akin, baka tumbukin na natin is, wag na nga yung mga sakit sa loob eh, kasi yung iba kagagawan ko, kundi yung, yung iba, kagaya ng, wag na yung ganda, natural lang yan, kanya-kanyang. <laughs> Hindi reklamo yung ganda.
Di ba, pag mga bata tayo, ba't mo pango ilong ko, ba't ba ganun? Pero ngayon, syempre, nawawala. Kayo ba? Sa tandaan niyo yan. <laughs> Yung ba naiisip niyo pa rin na, Lord, ba't mo nang binigyan pa ako ng ganitong ilong? Bakit niyo binigyan ako ng ganitong mata? Bakit binigyan niyo ako ng ganitong short legs? <laughs> Yun, sumasagi sa akin yun before. Pero parang hindi ko naman yata sinisisi sa Lord, kay Lord. Yung ganun-ganun. Yung sa akin kasi, sabi ko kanina, tutumbukin ko na, hindi ko pa rin tinumbok. Kahapon eh, parang mangiyak-ngiyak na naman ako kasi ah, bumabalik yung aking ano, pa- pabalik-balik. Dati kasi, yung sa skin, eto yung eksena ko kahapon, ako'y parang nag-e-emote na naman. Kasi hindi siya tumigil, hindi siya mawala. Actually, no, dati nga buong katawan ako, di ba? Nasa, naikwento ko na sa inyo, meron akong psoriasis before, na ang gamot-gamot ko, Selsun Blue, gano'n-gano'n, may pantal-pantal na pula-pula. Nawala yun, may mga pailan-ilan na lang ngayon. Pero kung kahit pa may matirang pailan-ilan, sobrang pasalamat ko kasi da- dati talaga, pantal-pantal dito, pantal-pantal dito, sa dibdib, lahat, sa legs. Talsik na talaway ko eh. Sa mukha, tapos sabi siya, sabi pa ng mga tagi-tagi, hawat and everything. Ang bata ko noon, I was very weak. Masama man sigurong ano, pero para sumanggi rin sa isip ko na ano, kaya tapusin ko na lang ano ko. Total, para nakakaya, nahiya na ako. Ganun, sumagi rin sa isip ko yun. Kaya kailangan talaga ng ano, kailangan talaga ng suporta ng magulang. Kasi minsan mahina tayo mga kabataan. Ah, bilang bata, natatakot tayo. Madaling matakot, madaling panghinaan ng loob. Buti matapang ako nun. Pero merong natatapang-tapangan, mahina yung loob. Kaya dapat sa mga magulang is ano talaga, beware na, di ba may mga napapala tayong kinitil yung kanilang sariling buhay, o naglayas, o nagpaka-depressed at nag, o na-depressed at kung ano na naman ginawang bisyo. So sa parang di na umabot doon, kailangan talaga ng guide ng parents. So yung kagabi, yung kahapon, super pantal-pantal talaga. And thank you Lord, wala na ulit. Wala na nga ba? Ayan. So kahapon ay dito pulang-pula ito. Hindi lang masyado makita sa camera kasi meron itong ano eh, meron itong, ang tawag dun? Merong power na parang napapakinis ka ng konti. So hindi masyado siyang makita dito. Pero basically sa personal, Diyos ko. And then, hindi ko alam kung naka-reserve pa yung isang video ko na ginawa ko months ago. Nung kasagsagan ng pantal-pantal na yun.
Ngayon, nag-Google search ako. Feel ko hindi psoriasis to eh. Kasi simula nung maopera ako, sa, nung malaparos, magkaroon ako ng laparoscopy, mag-underwent tayo ng laparoscopy para matanggal yung ating, yung ating, tawag dito, para matanggal yung ating gallstones and eventually yung gallbladder, tinanggal talaga lahat. Simula nun ako ng pantal-pantal, di ba? Balikan natin ilang video ko. Palabas na kami ng ospital ngayon, pero nakakapag-isip, alam mo yun, na medyo na okay na yung liver, tapos dumating itong operasyon or procedure, medyo nalampasan natin, and then meron na naman tayong kinakaharap. Ito naman ating sakit sa mukha, na kung bakit pa naman sumabay pa sa aking kasalukuyang paghihirap. <laughs> So yun, pag-aralan natin kung paano natin sasabanahin ito. Ayan, oh, grabe ang ating ano, grabe ang ating sugat-sugat sa mukha. Yan. Um, mukhang bungang araw, na mukhang psoriasis, na mukhang butol-butol. Ay nako. Sumabay pa sa aking pagpapagaling at aking pagkakasakit. Sana naman ay ano lang. Sana naman ay kulang lang sa ligo. O sobrang init lang or yun, mga ganong dahilan lang sana. Pero paglabas natin, papa, tingnan natin sa dermatologist. Grabe ang nangyayari sa akin sabay-sabay. Ay nako. Diyos ko. Sena dyan. Yung mga panahong yun eh, doon ako nagkaroon ng mga. Pero hindi sumagi sa isip ko na baka dahil sa laparoscopy. Hindi kaya? So, sabi ko, nung nagkaroon ako ng maraming ganun-ganun, yun talaga yun eh, pagkakatap-, katatapos pa lang ng operasyon. So, nag-Google search ako. And, uh, dun sa aking Google search, ay parang ano, parang may mga ganun, mga mukhang mga skin rashes na kagagawa ng mga, yung katatapos ng opera, katatapos ang dumaan sa mga uh, uh, sa mga laparoscopic process. Tama ba yung term ko? Mga ganun. So, ikukonsulta ko bukas sa doktor namin, doktor ko, kung, kasi hindi ko, di ba tatlong beses tayong dumaan sa kanya after an operation na requirement. So, gusto ko itanong, hindi ko na itanong yun. So, gusto ko itanong sa kanya kung totoo ba yun at hihingi tayo ng reseta. O kung hindi niya kayang resetahan yung epekto na sa skin, ay di magpaparefer tayo sa isang ano, dermatologist, kung ano baga. Actually, ginagamot ko to dahil nawala sa isip ko yung maaaring baka epekto ng operasyon o ng, ng, pro, ng isang medical process. Ay nagpatingin tayo sa isa nating, sa isa nating kilalang dermatologist at gumagaling naman. Kaya lang hindi ko nga mini-maintain kasi nga nawawala din. Then after a few days, so sinisi ko rin ang itlog. At ako'y napapalimit ngayon sa itlog. Simula na ako'y mag-opera, dilaga-laga ng itlog. Tapos ay nagpaprito na rin ako dahil ginagamit natin ang safe na feel ko ay safe na extra olive, extra virgin olive oil. So natuto na tayo mag-itlog tuwing breakfast na dati hindi ko ginagawa. Kasi na minsan, minsan na pinakamadali na gawin, na kaya ko rin gawin siyempre. Yun. So parang pag kumakain ako ng itlog, o hindi man ako kumakain, parang meron pa rin nun. So sabi ko, hindi rin naman itlog. And then nag-Google search nga ako kahapon, yun na lumabas na baka yung medical process na pinagdaanan ko. So malalaman natin bukas. Sana naman Lord ay ano na, gumaling na ito, nadadagdagan pa. Yung alam niyo yun, yung marami nang isipin, marami ka ng mga problema-problema. Lahat naman tayo ng problema sa aspetong pinansyal. Bukod pa yung mga emotional uh, conflicts na pinagdaraanan natin. Diba? Lahat naman tayo may mga ganun. Mga problema sa Pamilya, problema sa friendship, problema sa lipo ng ating ginagalawan. May mga isipin, may mga clashes. Ewan ko kung inaamin niyo sa sarili niyo na may mga ganon, pero ako kasi, ano ko eh, very welcoming sa mga ganyan. Na marami ako mga iniisip at tinutumbok na links kung bakit nagkaroon ako ng ganito. May mga links akong pinapagdugsong-dugsong kung bakit umabot yung isang bagay sa ganon. Mga ganon. Kaya ako hindi basta-basta madali ng ano, ng adulation na sobra or sobrang paghanga sa mga kandidato. Never. Hindi ako after sa partido. Never. Hindi ako after sa dahil nagustuhan ko siya, ay ayoko na siyang iwanan kahit may mga mali-mali, stick ako sa kanya kahit may pagka evil na ginagawa ng isang political figure o ng isang uh, showbiz personality, hindi ako ganun. So ako'y floating. Kung sinong okay, doon ako. Di ba nabanggit ko sa pagiging Noranian ko, although Nora ako, pinapanood ko rin si Vilma. At although Nora ako, welcome sa akin yung mga ilang posibilidad ng kanyang pagkakamali sa choices pagdating sa kanyang showbiz career, kung bakit may mga ilang bagay na dapat nangyari pero hindi nangyari. Mga ganun-ganon. <laughs> Marami akong mga ganun keme. That's why maraming gusto makipag-usap sa akin <clears throat> kasi maraming matututunan. At the same time, tumatawa ka pa. <laughs> Charot. Charot lang. Ang dami ko kayang katangahan. No, eh. So, yun. Ando si Chito. Meron akong lakad ngayon, eh, kaya ako'y naka-polo. Kaya lang hinihintay ko pa yung kausap ko. Sa kanya na malalaman. Sa kanya na malalaman kung ano yan. Ayoko munang i- may mga bagay na may mga bagay na ayoko munang ipahayag o sabihin. Gusto ko sa akin munang sarili. Ayokong magsabi agad at baka mabulilyaso or kung nandyan na yon, hawak ko na. Ayoko pa rin ipagsabi minsan sa iba because pwede namang hindi. Wala namang mawawala. Yun. Okay, nag-abroad. Naku kaya. Inihatid ako ng mga kapatid ko sa kanina Dexter. Hindi ako umiyak kahit ako iyakin. Because natatakot akong mapahiya. Baka fifteen minutes pa lang lumabas na ako ng, ng immigration at ako hindi pa alisin pala na offload. <laughs> So, nandun yung worries. Nakakatulong din minsan yung mga worries at mga mga yung iniisip ko din mga possibilities na pwede mangyari. Ganon. Nakakatulong yun minsan para makontrol mo iyong emosyon. Dami ko sinasabi. Pero yun lang. Thank you Lord at medyo back to kinis na ulit tayo. Once again, hindi tayo ganitong kakinis sa personal. Baka naman sabihin nyo, eh, kaharap yun ako, hindi pa rin kayo maniwala ako to.
Ito kasing aking Sony Z V one. Meron tong konting pampa kinis. So, level one, level two, level three. Ito naman level one lang yata. Sa isang araw nga gugulatin ko kayo yung walang, yung walang <laughs> level. Yung zero talaga. <laughs> Pero parang ganito rin naman. <laughs> Ay, nako. Ito pong kotseng bit-bit natin at dala natin ngayon ay sa pamangkin ko. Nag-swap kami ng aking rush key kasi papunta sila ng ilog. So sabi ko, yun naman ang gamitin ninyo. Yan. Aalala ko ang sasakyan kong Vios. Yan. Cute siya, cute. Parang old model. Ang ganda, oh. Ang ganda ng nature. Diba? <laughs> Ganda, no? Ayan. Mahilig ako sa nature. Kahit gusto kong tumira sa city, ay gusto ko yan, no? Mix. Meron pa rin mga puno-puno at mga magagandang view. Yun. Sa isang araw na tayo pupunta sa ano, sa uh, ilog with Madi. Kasi sina Madi, yung aking apong makulit, ay papunta na ng Batangas, pauwi na ng Batangas sa isang araw. Yun. Hinintay ko lang ang tawag na aking kaibigan, kami lalarga na. Okay? So, nakalipat na tayo ng studio kahapon. Nakapag-start na tayo mag-vlog doon. And then, mamaya is, doon ulit tayo maghiwa-hiwalay. Papakita ko sa inyo yung, yung, yung dapat ipapractice ko for online selling. So, may mga ilang natira na yun ang gagamitin natin pang testing doon. Ako, tulungan nyo naman ako. Samahan nyo ako pala. Sabay-sabay tayong mag-ano. Turuan nyo ako ng kung paano mag-online selling. <laughs> Alam ko lang mine. <laughs> Pagkatapos nun, wala na. Hindi ko na alam kung, na, kung paano ko nililista, paano yung shipping, paano ko pipiliin kung sino yung mga ganun-ganon. Madaling sabihin, pero mahirap siguro sa actual kung ano ba talaga. Ayun. Papakita ko sa inyo mga items. Mamaya. Ay! Yung items pala nandun sa ano? Nasa rush. Yung binitbit natin, hindi natin ibaba kahapon. Ayop na yan. Sandali, message ko si Ira.
Diyos ko. Pangalawang araw ko nang nararamdaman ito. Ah, itong nasa ilalim. Ang sa atay kasi itong gitna. Ngayon itong nasa ilalim. Actually, ginoogle search ko na siya. Parang liver pa rin. So malalaman natin. Isa ito sa patitingnan natin sa doktor. Sana pagalingin tayo ng ating Panginoong Jesus. Kasama si Padre Pio. Okay, so tara na.